So, nagising na po si Summer. Isang oras lang. Ito yung Aozi na binabad ko. Nilalantakan na niya ngayon. <laughs> Yung kinakain ninyo. <laughs> Nagising na siya. Ako. Kaya kumakain siya ng Aozi. Ito. Binababad ko para malambot, hindi na siya ngunguya. Kasi pag basa, tuyo yan, malutong pa, kinunguya niya pa. Ito po. Ay, napadami. <laughs> Isang, isang bungkus yung nakuha ko. No. Ganyan po yung style niya. Araw-araw yan. Kasi wala po akong trabaho, senior na ako sa bahay lang. Kaming dalawa magkasama. Paligo ko sa tanghali. Tulog. Pagkagising, kain. Ibang klase. <laughs> Ayan na. Ayan. Konti na lang. Konti na lang. Ayan. Ganyan po pag-aalaga ng aso. Kailangan mabait kayo sa kanya. Para yung aso mabait din sa inyo. Eh, yung iba oh, ginagawa nilang bantay yung aso pero malupit sila sa kanilang alaga. Hindi nga nila pinakakain ng ayos, eh, malupit pa. Yung isa, yung iba tinatadyakan pa eh. Ano po, di ba totoo yan?
Ito, todo ko na. Hmm, nalagay ko na lahat to. Ito. Wala na, busog na yata. <laughs> Busog na. Ayaw na. Kukunin ko na. Sabihin, busog na po. Ito. Ayun, nag-ano pa siya. Kumuko pa siya. Nilalagay ko sa palad ko eh. Kasi po, pagka tuyo ito, malutong. Nahihirapan siya ngumunguya. Eh, para wag na siyang mahirapan, binababad ko, lumalambot naman. Hindi easy, pagkakakain siya, hindi na siya hirap. Ayun, ubos niya. Wala na. Hmm. Wala, malinis. Oh. Wala man nahulog sa may pangalan niya. Wala na, wala na. Ubos. <laughs> Ayan, oh. Summer. Oh, hindi. Hindi nakaraos na po siya, no? Ganyan lang po yung pag-aalaga ng hayop. Sabi ko nga po, hindi po siya hayop. Man best friend siya. Eh, si Sister B. <laughs> Ayun, si Summer, oh, Summer. Ne, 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 ne. <laughs> Hindi mo dyan. Sige, hanggang dito na lang. Iimo rin ako dyan eh.